Nilaglag na ni The Little Girl, Hello Garcia, dating Pangulong GMA, na ngayon Congresswoman si Inday. <laughs> Makita niya, Mr. Maravillas, di ba best friend sila ni Inday? Sumama na po kay Martin. <laughs> Pumirma po si GMA sa Manifesto of Support kay Speaker Martin Romualdez. <laughs> Yan po ang balita ngayon, mga kababayan. Former President Arroyo joins Lakas CMD Solons in Manifesto of Support for Speaker Romualdez. Sabi ko sa inyo, tuloy-tuloy nang naubos yung mga congressmen, kahit yung mga dating kaalyado nila, sumusumpa na po kay Martin Romualdez. Talaga niya, Mr. Maravillas, parang si Martin na yung susunod na <laughs> malamang sa malamang, mga kababayan, pati mga kaalyado ni Inday. Talaga niya, Mr. Maravillas, uso yung laglagan. Uso po yung laglagan ngayon. Maging si Bato po, nilaglag yung kanyang among si Digong. <laughs> O, di ba, napag-usapan natin, naibalita ko na sa inyo. Nag-alas St. Peter po si ano, si Senator Bato. Dininay po. <laughs> Dininay si Digong. Ayan po, oh. Bato confirms PBBM not a narco list. <laughs> Anong tawag mo dyan kung hindi nilaglag yung kanyang amo? Alaman na niya sa narco list <laughs> si PBBM. Tapos, si Super Ate, nilaglag din yung kanyang best friend na si Maudigs sa isyu ng Mindanao Republic. <laughs> Tinalikuran, mga kababayan, ni Super Ate. Hindi niya pwede yung ganyan. Imee Marcos opposes separate independent Mindanao proposal. Anong tawag mo dyan, mga kababayan, kung hindi yan laglagan? <laughs> Talaga niya, Mr. Maravillas. Nagsipag-ayawan na yung mga tao, mga leaders ng ating gobyerno sa mga pinagagawa ni Fintamao. <laughs> Pati po yung mga leaders ng Mindanao, tinalikuran si Digong, natira kay Digong po, si Alvarez. <laughs> Saka siyempre si Harimau, tapos si Salmao Panelo. O, sila-sila na lang. <laughs> Yung mga gobernador po sa Mindanao, sumuporta sa ating Pangulong BBM. Ayaw po sa sinasabi ni Digong. Ito po yung latest ngayon, 1 hour pa lang. Released by the Presidential Communications Office. Sabi diyan, BARMM governors reaffirm commitment to region's full-scale development. Thanks, PBBM's Bagong Pilipinas brand of service. Nakita ninyo, mga kababayan?